Hello mga ka-baby! Di naman halata na nagustuhan ng mga anak ko yung mga niluto ko, no? Di naman nag-aagawan pa. So, hulaan nyo kung ano yung niluto ko. So, yun na nga, nag-start na ako na mag-isa. Yan. Tapos, ginisa ko na rin pala yung manok. Nilaga ko muna yan bago ko hinimay. At saka ko isasangkutsa. O para iwas judgmental. Hindi yan palm oil o kung anumang oil na ginagamit natin sa pangluto. So, ang ginamit ko nga pala dyan ay virgin coconut oil. Maganda to kasi yun para sa ating mga alaga. So, ginisa ko lang yan ng konti. Minsan kasi parang feeling namin na nananawa na sila sa puro laga. Kaya minsan natatry rin naman kami ng iba. Ginisa-gisa ko nga lang pala yung manok dyan. Then, antay natin na medyo mag-brown. Kahit konting brown lang. Ayan, kung makikita nyo, medyo nagbo-brown na yung manok. Pagkatapos yan, ilalagay ko na nga pala yung mga hiniwa kong gulay. Patatas at carrots lang yan. Sa pagkain ng mga anak ko, o anak namin, hindi naman nawawala yung carrots at patatas. Bukod sa madali kasi lutuin, ay gustong-gusto yan ng mga anak namin. Ayan. Igigisa nga rin pala natin yan kasama ng manok. Yan, halo-halo lang. Medyo pagbabrownin lang din natin ng konti. So, alam niyo na ba kung may idea na ba kayo kung ano yung lulutuin natin ngayong gabi? So, hindi naman natin mapapalambot maluluto yan ng basta gisa lang. Kaya, syempre, ang gagawin natin, lalagyan rin natin ng sabaw yan. So, yung pinagpakuluan ko nga pala kanina ng manok, tinabi ko muna yon. So, masarap at malasa. Andun kasi yung lasa ng manok sa chicken broth. Tapos na haluin, ilalagay na nga natin yung sabaw. Siyempre, kailangan natin palambutin yung patatas at yung carrots. Papakuluan lang natin yan. Ngayon nga, bumili kami ngayon sa Shopee ng turmeric powder. So, feeling ko may idea na kayo kung ano yung ulam nila ngayong gabi. Itong turmeric powder na to para to sa ating mga alaga. So, sabi nila pwede rin naman sa tao. Maganda ang turmeric powder lalo na ngayong pabago-bago ang panahon kasi napapalakas ito ng immune system. So, speaking of immune system, maganda rin na panagdag ang malunggay. Ang malunggay flakes na yan ay aking ginawa lamang. So, susunod na video or susunod na vlog natin, tuturuan ko kayo kung paano magawa. So, ito na nga yung ating finished product. Ito na yung ulam ng mga bibi ko. So, alam niyo na kung ano ba yan. Chicken curry lang naman. Kaya nagtaka lang ako ng dog food.
So, yung dog food namin ay, na ginagamit ay Aussie Puppy. Kahit 1 year old and above na yung mga bibi ko, niretain lang namin sila sa paggamit or pagkain ng Aussie Puppy. Kasi syempre, mas nutritious to as compared sa mga adult foods. Ayan, ilalagay na nga natin yung ating chicken curry para sa ating mga baby. Syempre, dapat equal in servings para walang mag-aagawan. Tingnan natin mamaya kung wala nga talaga mag-aagawan. Ayan, lagyan din natin ng konting sabaw para medyo lumambot naman yung ating dog food. Yung mga anak namin, hindi namin talaga sinanay sila sa dog food lang. Lagi may karne tsaka gulay. Eh na si Yuki, excited. Bagong tabas yan si Yuki ngayon. Yan, tignan nyo naman kung gaano siya kabilis kumain. Sarap na sarap yarn. Ito naman ang Skyler namin tsaka Skylene. Yun, masarap naman ang kain ng baby namin na yan. Si Skyler din. Sarap na sarap ang mga baby. For sure, ubus yan mamaya. At ayun na nga, speaking of ubus, paubos na ni Yuki yung pagkain niya. Sobrang bilis talaga kumain ng batang to. Hinay-hinay lang anak, baka mabulunan ka naman. Ngayon mo naman yung patatas siya yung carrots. Ayun na, sinisimot na. Taga-simot talaga namin to eh. Oh. Hala, sige, simot pa, simot. Ayun, sarap anak. Di nga obvious eh, no? Ayan si Skyler. Si Skyler naman, kung si Yuki yung pinakamabilis sa pagkain, si Skyler naman yung pinaka laging nahuhuli. Kasi ninanamnam niya pa yata yung bawat butil ng Aussie Puppy tsaka ng gulay. Ayun na nga, nag-iikot na, nag-aabang na ng tira. Tingnan natin si Skylene. Si Skylene, paubos na rin yung pagkain niya. Ayan. Nung mga nakaraang araw, medyo nagpipikan to si Skylene, lagi may tira sa pagkain. Pero ngayon mukhang nagustuhan naman niya yung luto ni Daddy, kaya ayan, kung makikita nyo, paubos na din. Oh, kawawa naman yung bata. O, nag-aabang talaga ng tira. <laughs> Paikot-ikot lang. At ayun na nga, naubos na nga ng Skylene. Ang sarap niyan, baby. Simot na simot din ah. Ayun. Wala, kawawa naman talaga ang Yuki. Oh, wala na. Ate, tira mo naman ako kahit konti. Ikaw, sige na. Ano, may natira ba? Pasensya na, wala na talaga natira. Ay, nako, Yuki. Kawawa naman ang batang to. Taga-simot talaga ng tira.
Si Skyler kaya kumusta? Ano? Ay, Tetra, gutom ka ba? Gutom pa nga ako eh. Gutom na gutom pa oh. Ayan, ito magtitingin ako may tira din. Makikiamot din ako dito kay Skyler. Hala, kawawa naman yung bata. Talagang mga agaw siya. Ayan, sarap naman ng patatas. Ayan si Skyler, malapit na din maubos yung pagkain niya. Sige anak, ubusin mo yan. At ayun na nga, ang Skylin. Sobrang nagustuhan niya, pati siya, nakikiamot na din ng tira. Kawawa naman yung mga bata. <laughs> Kawawa naman yung mga batang to. Nangagaw na ng pagkain. Hoy, busog na kayo. Ang dami na nang nakain. Si Yuki, oh, ano. At ayun na nga yung bata. Sobrang nagustuhan niya, nakikiagaw na rin sa kay Skyler. Hala, sige. Gutom na gutom pa. Pero syempre guys, enough yan pagkain nila. So twice namin sila pinapakain. Ayan. Paubos na rin ni Skyler yung pagkain niya. So sunod, mag-share pa kami ng iba pa kaming mga lutuin para naman may mga katulad naming fur parent, magkaroon rin ng maraming option na lulutuin para sa kanilang mga baby. So yun lamang po para sa aming chicken curry. See you on our next vlog. Bye-bye!